Luto mode tayo ngayon. Ayan, magisa tayo ng ating pinalambot na gabi. Ayan, nabili namin yan sa Bulacan. Yung gabi na yan, pinalambot ko na at meron tayong dried alamang, hinugasan ko na rin. At meron din tayong sardines sa gata. Yan, gata style. So, dahil wala ko, gusto ko sana fresh na gata. So, wala tayong mabili. So, try natin isahog tong sardines sa gata para masarap ba ang ating gulay na gabi. Kung laing. Laing kung tawagin dito yan. Pero ang laing kasi puro dahon yun. Ito, katawan lang ng gabi to at saka yung kunti niyang laman. Ayan, pinalambot ko na. So, ayan, igigisa na lang natin yan kasi instant gata tayo. Wala tayong makuhang fresh gata kasi pinakamasarap talaga sa gabi ay fresh gata. So, wala naman tayong mabibili na fresh gata. So, mag-instant gata tayo ngayon. Ayan. So, ayan, nakapagprito na rin tayo ng ating chicken. Nila ang gabi, laing. Tapos, ginagawa nila is pinapatuyo muna nila yung gabi. Sa akin, mas gusto ko sa probinsya, mas gusto namin yung fresh na gabi ang iyong lulutuin kasi mas mabilis lumambot kaysa doon sa tuyo na at kumukunat na. Ito ay dried hipon. Ayan. Diba? Para-paraan na lamang sa pagluluto. Igisa muna natin yung ating dried hipon. Ayan. Ano to ng, ano, gata style sardines. Ayan. Ayan siya. Ayan. Ayan, gata siya. So, yun yung ating panahog. Kasi naumay kami kahapon, nasa ano kami, handaan, puro kami kinakain namin, kaya ito naman. At doon sa Bulacan, nakabili kami ng gabi na sariwa. So, yun ang ating ginugulay.
Natin, ano, pakuluan na lang natin. So, parang hindi ko na siya lagyan ng gata. Tama na siguro yung gata niya sa sardinas kasi lumalapot na pag sobrang daming gata. Ayaw ko rin yung sakto lang. Yan o. Pero need pa rin. Magagata pa rin tayo, guys. Mas masarap talaga yung fresh gata nito. Sino nakarelate nitong gulay na to, guys? Dito siya laing. Iba kasi ang pagkaluto ang laing eh. Ito, gulay na gabi. Yan. Tapos, lagyan na lang natin ng pampalasa. Solve na yan. Kasi luto naman na yung ating gulay. Pakuluin lang natin. Sarap! Yan na po siya, guys. Diba? Simple lang, pero masarap yan. Ang sahog natin ay ano lang, dried na hipon. Pwede ka magsahog nito ng crabs or hipon talaga. Yun ang the best nito. Kulang siya sa alat. Sakto lang.